Sa loob ng twelve rounds, buhay na buhay pa ang galaw ni Pacquiao. Mabilis ang footwork, may timing at malalakas ang suntok, lalo sa gitna ng laban. Pero sa huli, majority draw ang naging desisyon. Isang judge pumabor kay Barrios habang dalawa ang nag-score ng tabla. Mas maraming suntok si Barrios pero mas maraming power punches si Pacquiao. Sa huling tatlong rounds, uminit si Barrios at dito siya bumawi, kaya nabaliktad ang scorecards. Pagkatapos ng laban, pinuri pa niya si Pacquiao at sinabing karangalan daw makaharap ang isang alamat at bukas siyang mag-rematch. Kung nanalo si Pacquiao, siya sana ang pinakamatandang welterweight champion sa kasaysayan. Kaya mixed emotion ang crowd, may gigil, may inspirasyon. Pero isang bagay ang malinaw, hindi hadlang ang edad sa isang tunay na mandirigma. At ngayon, parehong kampo ang may gusto ng Pacquiao versus Barrios Part two.